Ito mga katropa, nagtutubig yung nagtutubig itong puno ng hawelie ano. Ayan, ito mga katropang hawelie nito ay edible. Pwede siyang makain. Yung pag nahinog na yung bunga niya. Ito, itatry natin yung pinakang tubig niya ano. Ilalagay natin ng panama din ay. Yun. Ayun. Lalagyan natin ng panama dyan. Yun. Hintayin lang natin mapuno ito mga tropa. Ito na mga tropa yung ating tubig sa hawelie. Ayan o. Ilang araw ko na itong naputol ay hanggang ngayon ay nagtutubig pa rin. Ayan o, halos mapuno na o. Ayan. Hmm. Ito na mga katropa, napuno na. Napapansin nyo mga katropa, napakarumi ng kamay ko. Ako'y nagkapiko din ay oh. Ayan. Tataniman namin ng, tataniman ko ng gulay. Ayan, mga katropa. Itatry natin kung anong lasa nito ay. Ito na mga katropa ang ating tagay. Unang tagay para kay tropa. Napapansin yung tubig mga katropa oh. Wala akong baon ng tubig kaya ito na muna yung kaya ito na muna yung inumin natin. Edible naman yung hawelie naman yung mga tropa kaya panigurado naman safe siguro. Parang yung sa tibig din. Yung sa tibig din pwede rin inumin. Ito, inumin ko na. Lasang ano mga tropa, lasang malalasahan mo yung parang kuwan ng hawelie. Parang kumain ka rin ng hinog o yung kumain ka rin ng bunga niya pag nahinog. Ganun ang lasa. Ayos mga tropa, ayos. Pantawid gutom, ah, pantawid uhaw. Si mga tropa, hanggang dyan lang muna yung ating video ano, at kung nagustuhan mo, pakishare naman para lalong at malaman ng iba. Si mga tropa, maraming salamat sa panonood ano? Hanggang sa muli.